Ito na yung pangalawang dive natin, mga kasyokoy. Sana maganda itong bahura na lipatan natin. At itong una nagpakita, yun, sapul. Tapasan na puti, siya ito yung narlaki. Surahan din ito, pero kung tawagin, tapasan. Maraming klase ang tapasan. Maganda yung bahurang nalipatan natin. Pamutasan. Ops, ito, dalagang dagat. Yun, gitik. Hindi lumampas yung pana ko, para sinuntok ni Pacquiao. Damputin ko na lang. Hindi lumampas yung pana ko. At yun, mga kasyokoy, hanap na lang tayo panibago papanain. Yun, surahan. Ganda ng bato dito. Malalalim ang butas. Yun, sapul, gitik. Surahan ay pang-ihaw kagad. Sureball na ito. Aragawan na naman ito ang mga palahi ko. Pero pag maraming nakuha natin surahan, ibibenta natin yung iba. At mahal ang kilo nito. Ito, alatan. Oops! May lumabas na sa butas uli. Malaki. Yun, sapul. Uy, hindi naman lumampas yung pana ko. Sinuntok na naman ni Pacquiao. Hindi nakagalaw, tulog. Ayan, mga kasyokoy, kinuha ko na lang, dinampot ko. Hindi ko na nakita yung isang alatan na unang nakita ko. Nakatakas. Sana makita ko pa dyan sa parteng unahan. Asaan na kaya yun? Ito, talagbago. Yun, sapul, gitik. Ang kagandahan dito, mga kasyokoy, kahit madumi ang bahura, may isda. Sa panahon talaga ngayon, ang bahura dito madumi. Maraming kulapo. At maraming guling-guling, kung tawagin. At ito pa, talagbago, yun. Nakuha natin yung dalawa. Kwartang linaw na rin ito. Magandang klase na tagpuan natin. Oops, nandun, naglalangoy. Dalagang dagat.
Yun. Sapul ka. Yun, sapul, gitik. Hindi siya nakagalaw. Nasintro yung tinik niya sa gitna. Magagandang klase yung natagpuan natin na isda. Sana tuloy-tuloy na ang ganito. Dandahan lang, ops! Suro-suro, balatan. Dati 400 ang malaki nito. Ngayon, 200 na lang, nagmura na. Simula nung mag-lockdown, nagmura ang balatan. Yung 400 naging 200. Ayan, malaki. Pero ayos pa din kahit 200. Ayos na yan. Malaking bagay na rin yan. Suro-suro ang tawag dito. At yun, dandahan lang ng langoy para yung mga katago makita. Oops, danggit bahura. Yun, sa pool. Dalawa. Yung talagbago, hindi ko na nabidyohan at pasuot na. Nakatalikod. Alanganin pampanain. Yun, nagtagilid. Yun, ay sala pa. Nasaan na kaya yun? Buti lang, hindi naglay na masyado. Ayun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Thank you, Lord. Nagpakuha pa siya. Talagang may ulam siya. Sureball lang pambigas nito. Magandang klase ang natagpuan natin. Dadandaanin ko lang ng langoy. Uy, ano ito? Ay, lapu-lapo. Tirang mga kasyukoy. Yun, sa pool. Hindi mo siya mapapansin. Kakulay nung damo. Yung guling-guling. Nakatanggal pa. Yun, buti na lang at hindi lumayo na masyado. Kwartang linaw na ito. Halos magandang klase. Maganda sana kung may kupa pa at balatan para maganda ang dilensya sana. Oops! Danggit bahura. Dalawa. Magkatabi. Idadasig ko muna para di umalis. Yun, sa pool. Oops! Huwag kang gagalaw. Kasa. Yung isa naman, hindi gumalaw. Lagata ka. Ang bait. Uy, nandun na. Ayun. Kala ko makakatakas. Ayan, at nakuha natin yung dalawa.
Surahan, pang-ihaw. Sana makasurahan tayo. Oops! Punong. Pwede na yan. Yun, sa pool. Dagdag kita ka pa. 60 rin ang kilo nito, punong. Kasama yan ng alatan. At ito, punong uli. Lagata ka. Basta makita, yun, sa pool. Sintro yung mata niya. At hanap uli. Oops, dandahan. Wala. Oy, nandito. Asa may butas. Lapu-lapo. Orsuno kung tawagin. Ayun, sa pool. Hindi siya nagitik. Ayos, 200 ang kilo. Sana may kasamahan pa ito dyan sa parteng unahan. At yun mga kasyokoy. Hanap na naman tayo panibagong papanain. Di, pakita na. Lapu-lapo. Asa na kayo? Oops, wala. Balik. Ay, nandun! Yun, sa pool. Kurisan. Kurisan ang tawag dito. Ayun at nagitik. At yun, hanap ulit tayo. Balatan ko pa pa. Pakita na. Oops! Burakat, pang-ulam. Masarap itong iniihaw. Yun, sa pool. Ihaw ka. Sana madagdagan pa. Para magarganda. Ito, danggit. Danggit bahura. Yun, sa pool. At mayroon pang isa. Buti na lang at hindi naglayo. Lagata ka. Magalaw ang dulo. Ayun, sa pool. Ayun, at nakuha natin parehas. Ganito talaga ang danggit bahura o danggit original. Lagi magkaasawa. At ito pa. Yun, sa pool. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Butas-butas. Alaga lang, dandahan lang ng... Oy, nandito. Yun, sa pool, kanuping, gitik. Ayun, nasintro.
Thank you, Lord. Ayos na. Makakabili natin na ng bigas na marami-rami. Magandang klase yung napana ko. At yun, hanap na naman. Oops, wala. Asa na kayo? Uy, burakat! Ayos, nakadalawang burakat na tayo. Nadagdagan yung pang-ihaw. Ayun, at nakuha natin. Pang-ihaw ka. Yun, hanap na naman. Oops, burakat na naman. Lagata ka. Ang tatlong burakat ito. Masarap itong ginaganga. Papaksiwin ko ito. Tatlong piraso na. Yun, sapul, gitik. Ayun, natasintro. Masarap yung pinapaksiw, kargado sa luya. Sana madagdagan pa. At ito, whoops! Talagbago, yun, sapul. Sure ball na ang dilensya nito. At yun, hanap ulit tayo. Dito, sa malalalim ang butas. Wala. Sisilip-silipin ko lang yan. Meron yung nakatago dyan. Ito, samaral. Ayun, sapul, uy, daplis. Yun, buti na lang at hindi lumayo. Ayos. Napakalapad na samaral. Yun mga kasyokoy, medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yon mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. Ayos, at nakadagdag pa man tayo. Kwartang linaw na rin ito. Ayan, may pusit yung kasama ko na pana. Thank you Lord at nakadagdag pa kami ng isda. At yun mga kasyokoy, madive pa tayo ng isang dive, bali pantatlong dive. Mahanap kami ng bahura dyan, dyan lang din sa malapit. Dito lang din. Hanggang dito lang muna ang ating dive. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang.